Me, subscribe me hit my channel like and, tada, Thank you so guys. Magkuha na may puso sa gingso. At ako alay na yung sa kabuntagon. Magkuha so, na yung guys. Nagkuha sa puso sa gingso. Oh, na. Tara. So, wala na yung sudaan vlogs guys. Hala, ko na yun guys. Suda na yun Mm. Nagkuha mi og ka ng heart sa banana. Pasa ha? Heart sa banana. Muna mm. isudan ni Inday oh. Okay, yan oh. No? Heart sa banana. Hmm, heart muna eh. Sabi bisaya, puso sa saging niya sa in English, heart sa banana. Sige na. Ipamahaw ni Inday. Oh. na ni Pai banana. Mm. Heart ni sa banana. Naghilak ng banana, guys. <laughs> Naghilak. <laughs> Kaya <laughs> namin nagtulog-tulog, guys. Naghilak na dyan. Mm. Eh, okay na, Hmm. Wala na siya. O na. Uh, oh. Sudan, kabuntagon. Kalawal, mm. banana.